Kahulugan ng tubig sa panaginip. Ang panaginip ng tubig ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon dahil ito ay nakasalalay sa mga kondisyon, kung ito ay malinis, maruming tubig o maagos na tubig at kung nasaan ang tubig, mga ilog, dagat, mga lawa. Maaari itong magpakita ng kapayapaan at pagkakaisa o maging isang senyales na darating ang mga bagong hamon sa iyong buhay. Tulad ng hangin na pumupuno sa ating mga baga, ang tubig ay isang mahalagang elemento ng buhay. Sa pamamagitan nito, mapapanatili ang pagkakaroon ng lahat ng bagay na nabubuhay sa mundo, mula sa tao, hayop, halaman at maging ang mga mikroskopikong nilalang. Kailangan natin ng tubig araw-araw para sa inumin, pagluluto, paliligo o pagsisipilyo ng ngipin. Dahil sa kahalagahan ng tubig, ang kahulugan ng tubig sa panaginip ay may posibilidad na maging isang bagay na nagsasangkot ng kaalaman, pagpapagaling, paglilinis at espiritualidad. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang mga pinakakaraniwang panaginip at interpretasyon sa mga partikular na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malinis na tubig. Ang malinis na tubig ay simbolo ng kapayapaan, katahimikan, kapayapaan. Ang panaginip tungkol dito ay nangangahulugan magkakaroon ka ng kaunlaran sa lahat ng aspeto ng buhay. Ikaw ay magiging masaya at masiyahan sa iyong personal at propesyonal na buhay. Malamang na nakaranas ka ng isang sandali ng hindi pangkaraniwang emosyonal na kapayapaan at ikaw ay malusog at masaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming tubig. Ang panaginip na maruming tubig ay isang tanda ng babala. Nahihirapan ka sa iyong personal at propesyonal na buhay. Mag-ingat sa mga negatibong kaisipan dahil malamang na ito ang magiging responsable para sa mga bagay na hindi gumagana o nabigo sa iyong buhay. Pag-isipan at magkaroon ng optimistikong saloobin, maaari at mananalo ka. Kung nanaginip ka ng maruruming puddles o lawa, ito ay isang masamang senyales dahil ito ay may kaugnayan sa sakit at kontaminasyon. Ikaw o ang isang tao sa iyong pamilya ay nakakaranas ng ilang malubhang problema sa kalusugan. Kung nanaginip ka ng baha ng maruming tubig, kailangan mong dagdagan ang iyong pagpapahalaga sa sarili, higit na kumpiyansa sa paghawak ng iyong mga problema. Kung bumaha sa iyong bahay ng maruming tubig, kailangan mong mag-ingat sa mga pekeng tao na gustong saktan ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maputik na tubig. Ang panaginip ng maputik na tubig ay may kahulugan katulad ng panaginip ng maruming tubig. Kailangan mong mag-ingat lalo na sa mga mapagmahal na relasyon o emosyonal na mga issue. Ito ay isang senyales ng subconscious mo na may hindi maganda. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inuming tubig. Kung nanaginip ka ng inuming tubig, nangangahulugan ito na magtatagumpay ka at malalampasan mo ang iyong mga hadlang. Gayunpaman, kung nanaginip kang uminom ng maruming tubig o kontaminadong tubig, ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang problema sa kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang iyong refleksyon sa tubig. Ang makita ang iyong refleksyon sa tubig ay hindi isang napakagandang senyales. Ang pinakakaraniwang interpretasyon para sa ganitong uri ng panaginip ay maaaring may mga biktima sa iyong panlipunang kapaligiran. Maaaring ang iyong mga kamag-anak o malalapit na kaibigan ang maaaring mamatay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umaagos na tubig. Ang malinis na tubig na tumatakbo ay sumisimbolo sa paggalaw, pagbabago at pati na rin ang pagkalikido. Ang panaginip na ito ay isang tanda ng pagrinyo at nagpapahiwatig na may ilang magandang balita para sa iyo na maaaring nauugnay sa iyong pamilya, tahanan o trabaho. Ngunit mag-ingat kung sa tubig panaginip ay marumi, nangangahulugan ito na maaari mong harapin ang mga hadlang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa masaganang tubig. Ang kahulugan ng ganitong uri ng panaginip ay nakasalalay sa konteksto. Bukod sa pagsasaalang-alang sa iyong mga damdamin, kailangan mong bigyang pansin kung paano ang tubig. Kung sobrang maruming tubig, ito ay tanda ng pagiging matalino sa kasinungalingan. Kung mayroon labis na tumatayong tubig, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakararanas o makakaranas ng sandali ng kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubig dagat. Ang mga kahulugan ng tubig dagat sa mga panaginip ay maaaring magkakaiba. Depende din kung paano ang dagat. Kung ang dagat ay kalmado, ito ay tanda ng swerte at maging ang pagkamalikhain. Ngunit kung ang iyong tubig ay magulong may malalaking alon, iyon ay isang indikasyon na ikaw ay nagkakaroon ng isang makabuluhang personal na problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ilog. Ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa tubig sa isang ilog ay katulad ng panaginip ng tubig dagat. Kung malinis at mahinahon ang batis, sumisimbolo ito ng swerte. Maaari kang makinabang sa trabaho o sa iyong buhay pamilya. Gayunpaman, kung ang ilog ay marumi o mabigat, dapat mong bigyang pansin, iwasan o maging handa na harapin ang mga potensyal na problema.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kalmadong tubig. Kung ang puddle ay sobrang polluted o malansa, malamang na nakakaranas ka ng mga problema. Kung malinis ang pool, ito ay kumakatawan sa kapayapaan ng isip, kalusugan at liwanag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa madilim na tubig. Gaya ng nakita natin noon, ang panaginip ng madilim na tubig ay sumisimbolo ng ilang problema o kahirapan. Nangangahulugan ito na ikaw ay nagdududa o nalilito tungkol sa ilang mga sitwasyon sa iyong buhay. Resolbahin kaagad ang iyong issue. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubig ulan. Gusto ito ng maraming tao dahil ang ulan ay sumisimbolo sa paglilinis at pagpapanibagong espiritual. Ang panaginip ng ulan ay isang magandang senyales dahil uunlad ka sa espiritual. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-inom ng kontaminadong tubig. Ang panaginip ng pag-inom ng kontaminadong tubig ay nagpapakita na binibigyan pansin mo ang mga nakakalason na tao o mga taong may masamang enerhiya. Ang pag-inom ng maruming tubig ay nagpapakita na ikaw ay nagpaparumi sa iyong kaluluwa sa pamamagitan ng pamumuhay kasama ng kapangitan. Huwag hayaan kunin ng iba ang iyong kapayapaan. Iwasan ang mga taong nagpapanggap na kasama mo. Kung ikaw ay nasa kontaminadong tubig, mahaharap ka sa ilang mga paghihirap. Ang paglangoy sa isang ilog na naglalaman ng maruming tubig ay nagpapakita na dapat kang magkaroon ng kamalayan sa enerhiya at masasamang pag-iisip sa iyong personal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malinaw na tubig. Tulad ng malinis na tubig, ang malinaw na tubig ay kumakatawan sa magagandang bagay. Naaalala mo pa ba ang malinis na dagat o ilog? Nagdudulot ito ng kapayapaan. Ito ay kinakatawan ng tubig tabang, liwanag, emosyonal na kalmado, mabuting kalusugan at paglilinis. Malamang na masaya ka sa iyong pisikal at emosyonal na kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubig sa pool. Ang panaginip ng isang malinis na pool ay nangangahulugan na pagbutihin mo ang iyong buhay pinansyal. Ang panaginip ng isang malinis at buong pool ay nangangahulugan na magkakaroon ka ng isang lumalagong oras at magkakaroon ng mga bagong kaibigan o pag-ibig, habang ang maruming pool ay isang masamang palatandaan. Bilang karagdagan sa kumakatawan sa material na pinsala, ito ay isang babala na mag-ingat sa mga pekeng tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumutulo na tubo. Ang mga pagtagas sa mga panaginip ay isang babala na huwag mag-aksaya ng oras sa hindi naaangkop na mga bagay. Maaari ring ito mangahulugan na magkakaroon ka ng mga problema at hindi mo makokontrol ang mga ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mainit na tubig. Ang panaginip ng mainit na tubig ay sumisimbolo sa mga problemang material, magkaroon ng kamalayan sa mga posibleng pagkalugi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malamig na tubig. Ang panaginip ng malamig na tubig ay nagpapakita na magkakaroon ka ng isang sandali ng malaking kasaganahan at ikaw ay magiging maswerte.